Paano ba magluto ng rice with milk? Papakita ko sa inyo kung paano. Meron tayong thick cream na ilalagay at meron tayong, ang pinakaasukal ay kondensada. Pwede rin kayo maglagay ng asukal kung gusto nyo. Pero ang nilagay namin ay kondensada para masarap. O, diba? Yan yung bigas. Yeah, kalahating kilo lang yan na bigas. Pinakulo ko sa milk. Liquid milk ang fat, at dahil walang magbibideo ay ang amo ko ang pinasalin ko ng milk at ako ang nagbibideo, di ba? Ang galing-galing ko. Kasi nga ay walang magbibideo habang ako ay nagsasalin. Napadaan siya kaya siya ang nautosan ko, di ba? Ganun lang tayo mga <laughs> OFW pag mga close-close na natin ang ating amo. O di ba? Ayan na, nilagay na natin yung ating pampalasa at sinalin na natin sa Pyrex. Yan ang nilalagyan ko niyan ay ang sa aming pagkain. Pero yung ilalagay ko sa tasa na disposable ay ibibigay niya sa anak niya. Gustong gusto yan ng amo kong lalaki at ang aking alaga at siyempre lahat sila ay gusto yan. At siyempre ako ang unang kakain dyan. O diba? Ganun talaga. Pag sino nagluto, siya ang kakain. Yan yung mga disposable ay ibibigay namin yan sa anak niya. May takip yan. O. Masarap yan lagyan ng cinnamon. Cinnamon sa ibabaw, napakasarap niyan. Pero ang mas gusto ko pa rin yung ano, sampurado kasi malalasahan mo yung kokwa niyan, mag-aagaw tamis at saka yung kokwa. Ang gusto ko ay sampurado, pero ang gusto nila ay ganyan lang. Ang ano, ayaw nila palagyan ng kokwa, di ba? Ayan. Okay na yan at iyan ay ibibigay natin sa kanyang anak. At syempre, titikman natin ang ating niluto. Ay, ang sarap naman, o, di ba? Mas ako ang una, syempre, ako ang unang kakain bago sila ay para pang may lason ay ako ang unang <laughs> malalason, no, di ba? Pero napasarap ang tikim ko dyan. Okay guys, ganyan lang gumawa ng rice with milk. Kung nagustuhan nyo ang video ko, just like, subscribe my channel, MJOFW. O diba? Ganyan lang. Ang sarap kong kumain. Bye-bye!